Kumusta mahal na mamumuhunan? Kasama mo ang Proyekto System, Guru Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming tingnan ang lahat ng mga parameter ng organisasyon ng mas detalyado. Ngayon ay ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Alnylam Pharmaceuticals, ticker A L N Y. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo zero anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Alnylam Pharmaceuticals, Incorporated na bibilang sa subkategory. Specialized Pharma, dalawampu't pito organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Tingnan ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus walo sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, minus apat punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na rating para sa buong merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, walo puntos Alnylam Pharmaceuticals. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Alnylam Pharmaceuticals, Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Alnylam Pharmaceuticals, Incorporated nagpakita ng pagbabago ng tatlumpu't anim punto apat porsyento. Labintatlo porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng isang korporasyon Alnylam Pharmaceuticals nagkakahalaga ng apatnapu't tatlo punto dalawa walo bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at dalawampu bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollar zero punto isa bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay tatlumpu't dalawa bilyong dolyar. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Alnylam Pharmaceuticals sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay labinsyam punto pito isa anim percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto tatlo dalawa isa porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos.
Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga pananagutan sa pananalapi na U S dollars dalawa punto apat lima siyam bilyon. Debt-to-book value ratio ay dalawang libo tatlong daan at limampu't pito porsyento ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakasama minus dalawa puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay zero, na may average para sa subkategory na zero. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars dalawang daan at pitumpu milyon. Ang mga kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang daan at animnapu't anim milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay labing walong punto apat. Ang average sa subkategory ay isa zero lima. Pagsusuri ng presyo sa merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang libo tatlong daan at limampu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang marginality ay minus labing isa punto lima porsyento, na may average sa subkategory na minus isa zero isa porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay labindalawa punto walo walo tatlo porsyento, na limampu't tatlo porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng labinsyam libo apat na daan at pito thousand dollars, habang para sa subkategory ito ay labindalawa libo anim na daan at walumput dalawa thousand dollars. Pagtatasa ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, zero points. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay minus negatibo isang daan at dalawampu punto siyam thousand dollars. Average para sa subkategory, minus isang daan at dalawamput isa punto walo thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos.
Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo at limampu't tatlo libong dolyar. Subkategory, isang libo dalawang daan at anim thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay dalawa punto pito porsyento, na may average para sa subkategory na tatlo porsyento. Tagapagpahiwatig R E S labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu porsyento para sa kumpanya Alnylam Pharmaceuticals Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay animnapu porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlong daan at tatlumpu't dalawa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlong daan at tatlumpu't isa. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian ngayong season. GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa ng mga seguridad Alnylam Pharmaceuticals. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong U S dollars tatlong daan at tatlumpu't isa punto siyam isa bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang Index Assessment Approach ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawang daan at dalawamput siyam punto dalawa apat. Ang stop loss ay nakatakda sa apat na daan at tatlumpu't apat punto lima walo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang order sa pagtatapos ng session sa Agosto lima, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, L I R A I ang magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.